Hello guys! Welcome back sa aking channel. So ako na naman to, si Kuya Alex. At alanganin oras na ng gabi. So hindi ako masyadong makatulog dahil inatake na naman ako ng insomnia. So nakita nyo naman ay 2:58 na ng madaling araw. So hindi lang isang beses na hindi ako makatulog ng maayos. Sadyang hirap lang talaga ako matulog ng gabi. Kaya medyo nahihirapan ako, no?
Naririnig niyo yan?
So maya maya may aso Umiiyak.
Umiiyak yung aso. So, yan ang mahirap pag may alagang aso eh. Although, hindi naman mahirap mag-alaga ng aso. Ang mahirap lang, mahirap magpatahanin ng aso. Ayaw man lang asikasuhin. Ang oras ay 3:28 na. Gusto ko na matulog. Kawawa na naman ako nito.
Ayun na, tinanghali na ako ng gising. <laughs> Tinanghali ako ng gising. So, wala na akong ginawa kundi magmadali. Nakabihis na. At kinuha ko na yung mga kailangan ko. Siyempre, unang-una, wallet. So, dalawa wallet ko, no? Yung isa, coin purse. Uy, may pera pa. Sayang. So, ang dinala ko ay wallet and vape. Siyempre, hindi natin pwedeng iwan yung vape. Saka ID. Yun lang naman. Saka yung, oh, nakalimutan ko yung salamin. Up, up, up. Yun. Okay, kunting silip sa salamin. Medyo marumi. Oh, yeah. Okay. So, set mo na ako na. So, pasensya na kung medyo makalat na aking kwarto. After nun, bumaba na ako sa baba para ilagay ang mga gamit ko sa isa pang bag or belt bag. Ang mahirap kasi pag umaga ay kailangan kasi medyo maaga gumising. Kasi pag tanghali gumising, mahirap makisabay sa Mga may pasok din siyempre. So, nagkape-kape na ako dito, hindi na ako nakakain dahil alas mga malilate na ako sa aking pasok. So, actually, late na ako, no? Ang pasok ko ay 11. So, 11:08 na. So, hindi na ako nagpatupik-tupik pa, nagsuot na ako ng sapatos, mabilisan. So, sa sapatos naman, medyo ano ko, maselan, no? Although may mga local din naman akong sapatos, kaso may iilan din naman na branded. So, medyo ingat na ingat ko dahil ang hirap makahanap ng branded or makabili dahil medyo pricey. After nun, nag-ID na ako, nilagay ko na yung mga gamit ko sa belt bag. So, hindi na ako masyadong nagdadala ng kung ano-ano sa pagpapasok ako dahil hindi naman kailangan lahat. Ang kailangan lang doon ay yung utak. Siyempre dapat alam mo yung pinag-aaralan mo. Yun lang naman yung kailangan. Ballpen saka notebook, okay na yan. Then, nagpaalam na ako sa mama ko at kapatid ko. Yan, ang aking nag-iisang pamangkin. Oh, ang cute. Kapatid ko yan. Ang aking nakakatandang kapatid. So, after ko magpaalam, umalis na ako. Naglakad-lakad ako. Medyo fast forward dahil <laughs> siyempre nakakaumay rin naman kung papakita ko pa kung paano ako bumiyahe. Eh, halos lahat ng vlog ko puro biyahe, no? So, nasa school na ako, nakita yung mga classmate ko, lahat kami nakadilaw. So, tama-tama lang ang dating ni sir dahil nagtatawag na siya ng mga pangalan. So, attendance. Para alam niya kung pumasok ba kami or hindi. So, yun lang, tamang antay lang ng pagtawag sa aking pangalan.
Nasaan?
So, tumambay muna kami sa library dahil ang break time namin ay mahigit isang oras kalahati. So, 11, isang oras lang pala. So, tama-tama, isang oras, isang oras, no? Tama. Then, nag-vape muna ako sa labas na medyo malayo-layo sa school dahil baka magalit ang mga professor. Then after nun, bumalik na ako sa loob ng school at kasama ko na yung mga ibang tropa. Kung mapapansin nyo, lahat kami nakadilaw. Yan ang aming dep shirt, no?
Yan ang aming design. Medyo pag nakita nyo parang preso. <laughs> So, okay din naman yung design. So, meron kaming rules na bawal mag suot ng ibang t-shirt kung walang depth shirt. Kung wala kang depth shirt, dapat mag white t-shirt na. Yan ang aming patakaran. So, tulad pa rin ng dati, kanya-kanyang grupo, kanya-kanyang ingay, wala namang bago doon. So, lagi naman ganun. So, hindi naman porket bukod-bukod, eh, galit na sa'yo. Yung sadyang may kanya-kanyang trip na ako sa buhay or may kanya-kanyang bet na samahan, ganun. So, tumambay muna kami sa pinakadulo kung saan kami lang, char. So, tumambay muna kami dahil maaga-aga pa. Ayan, mga tropa ko. Oo nga pala, ang building na to ay hindi pa tapos. So, siguro, pagkakaalam ko, ito ang magiging canteen ng school. So, dahil hindi pa naman totally ayos ang new building. So, ganito muna. So, maya-maya umakyat na kami sa taas. Doon muna kami nagpalipas oras dahil baka magalit ang guard kung saan saan kami tumambay. Dito naman sa third floor ay makikita naman ang Maria Makiling. So, ang ganda ng view, di ba? So, tambay-tambay, upo-upo, may dalawang nagpa-practice ng TikTok. Sana all marunong sumayaw ng TikTok. <laughs> Pero maya-maya din, umalis din kami kasi may gagamit na room. So, after in time, dumating na yung prof namin. Nakapwesto kami sa third floor. Siguro ang turo niya is more than 20 minutes dahil apat kami hawak niya sa isang oras na yon. So, hati-hati. So, understood na namin yon. Dahil wala na siyang gagawin. Dito naman, sa pagtuturo, wala nang pakialam sa'yo ang prof kung makikinig ka o hindi. So, hindi naman lahat ng prof ay hahayaan ka lang. So, may mga prof na terror. Ayaw niya na may ginagawa ka kung ano-ano habang nagtuturo siya. Pero mayroon namang prof, bahala ka kung pumasok ka or gumawa ka ng assignment, activity. Ang mahalaga, nagtuturo siya, yan ikaw na bahala kung hawak mo naman yung grade eh, siyempre. Eh, hindi naman porket eh, pumasok ka, eh makakapasa ka. Siyempre hindi.
So, sa turo niya, yun nga, saglit lang. Then, explanation, then, umalis na agad siya. So, kami naman ay after niya magturo ay i-review namin yun sa bahay pagkatapos ng lesson. So, ito naman kulokoy, nakatabi na, wala naman akong ginawa kundi mag-cellphone na mag-cellphone, lintik na yan. So, ako, nakikinig ako sa professor ko, siyempre. Kahit medyo lutang tayo, no? Iniisip natin kung paano tayo makakapag-inom kinabukasan. <laughs> Char lang. So, after ng lesson, si Kolokoy, nagulat, no? Kala mo talaga yung nakikinig ng husto. <laughs> So, yan na, nagulat na si Kolokoy. <laughs> So, ito na naman yung mga TikTok girl, ay, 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 sana all marunong sumayaw. Ako kasi hindi talaga ako, although meron akong TikTok, kaso wala eh, parehas kaliwa yung paa ko. <laughs> So, ito na naman yung dalawa, kwentuhan na naman. Char. So, shout out nga pala sa TikTok, sa headset ko na binilihan. So, okay naman siya, legit na tumatagal kahit paano. So, ayun, after umalis ng prof, dapat uwian na kami. So, gusto ko nilang tumambay kahit sandali. So, sinamahan ko muna sila bago ko umuwi. Then, ayan, TikTok, TikTok. Ay, parehas naman sila may TikTok, ayan. Ito isa, si, ay, hindi ko na babanggitin yung pangalan. Balang araw, papakilala ko sa inyo sila isa-isa, no? With name, eh. Pero sa ngayon, wag muna. Ay, nakapokus pa ako sa sarili kong vlog. Eh, sarili daw. So,
我姓石，无论何时与你相识，我都值。我姓石，执笔写词犹如骏马在奔。
Nakita nyo naman mga galawan na <laughs> ang titigas ng katawan. So, after nun, nagsiuwian na kami after mag-TikTok. And kanya-kanyang landas. So, wala akong kasabay umuwi. Ay, hindi, meron pala. So, dito, kanya-kanya kami na hiwalay. Nagpaalam na kami.
So, may kasama ako pamamatid. Dalawa, tatlo.
Uuwi na.
Shout out, shout out na ako. Sa uwian naman, minsan kasi ako lang madalas umuwi, no, dahil wala akong kasabay pamamatid. Kasi lahat sila ay nasa Canlubang and Calamba and Santo Tomas, Batangas. Kaya ako lang madalas mag-isa. Pero okay lang naman. Eh, may susunod pa naman na araw na may kasama akong umuwi. <laughs> Yun nga, siyempre pag uuwi, wala akong iniisip na kung ano-ano. Basta gusto ko lang makauwi at makatulog ng maaga. Yun lang naman. So, hanggang dito lang muna aking vlog. Maraming salamat sa panonood. Thank you. And don't forget, subscribe and click my notification. Yun lang. <laughs> Ingat po kayo.